Yo! Hello, hello sa mga kamarites ko dyan, ka-pawn shop ko, ka-guys ko, ka-chorpang ko, kumusta, kumusta na kayo? Ako ulit ito, Beth Aglasi, at kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na po kasi libre lang po yan at pakalimbang yung bell na yan sa baba para lagi kang manonotify kung may mga i-share ako gaya na aking i-share ngayon na Q&A. Ito yung mga iniwan yung comment nyo, suggestion nyo, o yung mga shinare nyo sa mga sanla update nyo, okay? Ayan, so shoutout sa mga OFW natin dyan na maraming, maraming investment ng mga alahas. So ito ay ang part 2 na aking unang na-share na Q&A, okay? So keep on watching till the end kasi baka yung na-share mo na comment mo or yung katanungan mo ang aking ma-shoutout. Kaya umpisa na natin, okay? So, yeah, start na natin para may shoutout ko kayong lahat. Next is galing kay, sino to? Ba't natakpan yung pangalan niya? Basta shoutout ko dito. Hello, shoutout to you, Jenny, Jelly, ano to? Pa-update naman ng 14 carats gold. Magkaano sangla, please? Wala ba akong na-share? Parang may na-share na po akong sanla update natin ng 14 carats. Pa-rewatch na lang yung past na video ko. Kaya, kung hindi mo yun napanood, abangan mo na lang, magsasali ako ng 14 carats sa next na sanla update natin. Okay, so thanks for watching. Next is galing kay Nikki CN. Shout out to you. Salamat po sa update. Thank you din sa non-stop supporting me. Ingat ka dyan. Next is galing kay Asani Sorio. So, shout out to you, sir. Madam, pasuyo naman po kung nagpapasanla sila ng Japan Gold. Of course! <laughs> Of course, madam, pasuyo naman po kung nagpapasanla sila ng Japan Gold. Yes, of course, any gold. Basta real gold po yan sa pawn shop, okay? Kahit ano pa yan, basta legit yan. Okay, dalhin niyo po sa pawn shop, any pawn shop, pwedeng maisanla yan, okay? Ayun, so next is galing kay RB Printing. <laughs> Shout out to you, sir, ma'am. Update naman sa 24 carats. I think hindi sila yung solid viewers ko kasi nagtatanong talaga sila ng 24 carats and yun nga, marami na tayong nai-update na 24 carats pero same pa rin yung binibigay nila na appraisal rate ng 24 carats into 22 carats, okay? Sa mga nag-aabang dyan. But meron yung minsan makachamba tayo ng staff talaga na nagbibigay siya ng presyo talaga ng 24 carats. Pero pag uwi ko naman, pag kinukompute ko, ang lumalabas naman na price na is pang 22 carats talaga. So there's no specific talaga na price ng 24 carats dito sa atin. Ang binibigay talaga is pang 22 carats. Minsan pang 21 carats dyan. Comment down below sa mga agree at naka-experience. And sa mga nakakakuha naman ng 24 carats na sanla or appraisal is comment down below para mabasa yan ng ating mga nagtatanong, okay?
Ayun, so next is galing kay Kabisdak. Shout out to you, sir, ma'am. OMG, quiet my dog, please. I'm still vlogging. Hello po, ma'am. May bangle po ako, ma'am. Nawala ang lock screw type po, Cartier Pave Diamond. At nawala ang tubato. May bibili po ba nito? Yes, of course. Try mo dalhin yan sa Cebuana. Kukunin pa rin yan, okay? Basta real gold yan. May presyo at may bibili pa rin yan. Pero pag gusto mo talaga yung ibenta, dalhin mo na lang siya sa goldsmith. Ayan, palagyan mo ng lock yung diamond. Kahit wag na yung diamond, sabihin mo na lang sa pagbebentahan mo, mag-negotiate kayo, ganon. Ayun. So, yung lock for sure, kailangan paayos mo yan kasi paano naman magagamit kung walang lock, ano? Pero may bibili pa rin yan. Okay? Kaya yung mga bangle ko, alam niyo ba yung mga bangle ko na ganyan, dinispose ko na siya ng maaga. Kasi at first, nung una, nagkaka-problema yan sa mga pawn shop, yung mga bangle. Lalo na yung mga nauso yung may spring, ganun. Yung mga, basta, sobrang baba yung mga pagkuha nila noon and sa iba pa nga is hindi na nila tinatanggap yung mga bangle kasi nga nagkaka-issue before. And ayokong may stress! Kaya, ayun, <laughs> dinispose ko na sila and then, syempre, pinalitan ko ng mga bagong jewelry, ganun. Para hindi naman masayang yung pinagbentahan natin nun, okay? Kaya hindi nyo na nakikitang sinusuot ko yung mga bangles ko na na-stress ako, okay? Next, galing kay Ayut Zela. Shout out to you, sir, ma'am. Sabi niya, iba-iba pala presyo per branch. Yes, of course. Iba-iba and sometimes meron naman yung magkapareho. Kasi iba-iba din talaga yung mga staff na nag-work doon. Especially pag may mga staff na trainee or yung mga baguhan. Ang binibigay lang nila dyan na appraisal is yung regular or yung pinakamababa. Kasi takot sila mag-appraise or ma-over-appraise yung item or yung jewelry ng isang customer. Kasi, ewan ko, parang may kakaltas sa kanila or ewan ko kung ano mangyayari kasi it happens na may mga ganun ma-overprice appraise yung staff and then ewan ko kung paano yun, parang mai-charge yata sa kanila kasi na-over appraise na yung jewelry, ganun. May ganun, yes. Iba-iba po, okay? Next is galing kay Lakand Vida. Shout out to you, sir, ma'am. Flex ko na lang dito. Baka po may alam kayo na pag-aayos sa necklace within Baguio na putol po kasi things. Ay, nasagot ko na to sa Maharlika po doon. Maraming goldsmith doon, okay? So, thanks for watching.
Sana nakasubscribe ka para mapanood mo ito. <laughs> Okay, next is galing kay Jeffrey Martin. Shout out to you, sir, ma'am. New subscriber. Hello, new subscriber here. Taga ano ka, ma'am? Thanks. <laughs> Ganun lang. Taga ano ka, ma'am? New subscriber. And then tinatanong niya ako. Secret. Charot. <laughs> Secret, mahanap mo rin naman ako kasi may Facebook, ganyan, may TikTok, and then kikita mo naman yung mga place, yung mga ano, kung ano, alam mo na yon, okay? Not related sa alahas. <laughs> Next is galing kay Sir Jimmy. Shout out to you, Sir Jimmy Salvador. Oh, hindi yung aking Jimmy Salvador. Ano, ako na pa, ano, ako na pa-appraise ng Japan necklace na may pendant na cross 27.2. Oh, ang bigat. 27.2 grams sa Oliveros Pawn Shop. Kuha 105,000. M. Lhuillier kuha 108,000. Sa Cebuana, kuha 113,807,000. Sa Palawan, kuha nila 1.8 grams pendant na cross is 8,000. Tapos yung necklace na Japan, 25.4, kuha din 112,4,000. Total price is 120,400 pesos. Ayun, so, <laughs> nalito ako. <laughs> Magko-compute ba ako, Sir Jimmy? Kukumputin ko ba? Wala, shinare lang ni Sir Jimmy ang kanyang jewelry na sinanla, yung mga pricing difference ng iba't ibang pawn shop. Tatlong pawn shop yung pinagdalhan niya. Ganon yon. Pag gusto mo ng higher, makakuha ng higher, libre po magpa-appraise sa mga pawn shop. Gayahin niyo po yung ginawa ni Sir Jimmy. Pumunta siya ng 3 pawn shop and then kinompare niya and then nakita niya na mas mataas si ganito, doon na niya sinanla. Ganon po yun, okay? So, thanks for sharing. Akala ko magko-compute ako. <laughs> Ang bigat ng alahas mo, tapos 100, 100, K, K, K. Mahirapan tayo niyan, charot. Thanks for sharing. Next is galing kay Jeremy. Shout out to you, Sir Jeremy Jonesy ba to? Asawa ni Pia Wurtzbach, charot. <laughs> Jeremy Tommy. Ayun. So, ma'am, pag 18 carats Japan Rose Gold, magkaano po kaya in my case? Same lang sa 18 carats na Saudi Gold. In my case, ha, kung magkano yung binibigay ko na appraisal rate ng 18 carats, same lang. So, yung iba is nakakakuha talaga ng special price ng Japan Gold. So, try nyo po. Basta try nyo po dalhin sa pawn shop yan and let me know, okay? Comment down below para malaman natin. Okay, so next is galing kay Algin. Hello, shout out to you, Sir Algin. Sir Ma'am. Sir Ma'am ito eh. Pina-appraise ko yung 24 karat gold ring ko, 4.1.
Grams. Appraisal value is 21,000. 3,200 lang price nung 2001. Mababa pa rin ng 18K sa kanila. Oh, yung location niya, mababa naman po yan. So, yeah, thanks for sharing. Kaya, dapat wag mo munang bitawan yan. Pero siya, eto is maraming jewelry to. So, nag-update lang din siya. Parang nagpapa-appraise din siya para malaman niya kung tumaas na ba or bumaba. Ayun. So, next is galing kay Sisi. Hello, shout out to you, Sisi. Solid viewers natin ito kaya in every Q&A natin, kung mapapansin nyo, alam ko rin talaga yung mga nag-aabang or nagtsatsaga na nag-aabang, o di ba? Nagtsatsaga na nag-aabang ng aking vlog kasi sila-sila rin lang yung sinashout out natin na nagsusupport mo. Sabi niya, "Ma'am, nakakatuwa ka panoorin." Yes, alam ko nakakatuwa kasi, di ba, nabubulol, tuwal-tuwal, basta, didilak, basta, kakatkatawa, very funny. <laughs> Buti nga may natutuwa, di ba? <laughs> Ayun, so next is, thank you, thank you sis, ingat ka dyan, Sisi, Sisi, Sisi. Next is galing kay Arvin. Arvin, shout out to you, sir. Madam, more updates sa Palawan Sangla. Yes, meron na po tayo last month. Ngayon, kung napansin nyo is it's like twice a month ang Sanla update natin kay Palawan. Unlike before, na halos weekly and then same, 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 same lang din yung pricing appraisal. Now is medyo nagbawas tayo. Kaya hindi naman pwede na may update tayo and then bukas ulit, then same pa rin. Medyo naglaylo na rin po ako, okay? Kasi ang isa pa is kada pa-appraise mo or kada pawn shop mo or ano, maraming test mark na naiwan sa mga alahas. Nung nag-check ako, sobra na ang daming dents, ang daming kung ano-anong mga test mark na iniiwan ng mga pawn shop sa ating mga alahas. Kaya kung napansin nyo, pag nag-flex ako, nagpapa-appraise ako, same, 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 same na jewelry ang aking pinapa-appraise, pinapa-test mark. Kasi sila na lang, ala na maglabas ako ulit ng bago and then iiwanan nila ulit ng butas or dot mark o, di ba? Scratches, mga ganon. Kawawa naman ang mga babies ko. Ayun, so lie low muna. O, di ba? Nagtinanong lang niya ng more update tapos ang dami ko nang sinabi. Ah! <laughs> Yan, abangan mo na lang po, Sir Alvin. Okay, last na ito. And then, marami pa yata to. Abangan nyo ulit yung next pa. Pang part 3 na yata na Q&A. Yes, pang part 3. Kasi marami, wala tayong nagawa eh. And now, in the mood ako gumawa ng Q&A natin para sa inyo, mga ka-pawn shop ko, okay? Next, galing kay Marlene. Shout out to you, sir, ma'am. Kakasangla ko lang. 3,500 lang talaga dito naman sa Alabang. M. Lhuillier, malapit sa palengke. Napansin ko, Napansin ko si, eto pa, eto pa, eto pa, kasi since comment din niya ito. Dito sa Molino Cavite, 3,520 lang, 18 karat Cebuana. Grabe ang baba. Tapos sa M. Lhuillier, 4K. Sobrang mababa po. Hindi ko na po alam kung bakit mababa. Lipat po kayo sa city. City nyo baka mas mataas. I don't know why, kung bakit mababa dyan. Kasi especially now na pagkataas-taas na po yung mga ginto and supposedly dapat nag-update na rin yung mga pawn shop dyan sa location mo. Ayun. Kasi kung sa akin, dito sa aking location, papunta na nga ng 4.5, 4.2, 4.3. Dapat sa inyo is nasa 4K na. Dapat sobrang baba na yan. Parang nasa year 2023 update pa yan ng ano, mga sanla eh. Ayun, so that's it for today's vlog. Abangan nyo na lang po yung next na Q&A natin. Marami pa and in the mood pa ako. Kaya, yeah, thanks for watching. Bye and God bless you. Know the drill. Comment down below. Ingat!